Dahil puyat nga kami parehas ni Mr. ay ako muna ang magbabantay dito kay na Summer. Pinatulog ko muna siya at babangon na lang daw siya ng 10 o'clock para siya naman ang magtingin-tingin dito at ako naman ang tutulog. Hindi pa kasi pwedeng ipaubaya kay Summer ang kanyang mga puppies kasi kapapanganak lamang nito at baka nga madaganan. Hindi katulad ni Chelsea na malalaki na nga ang kanyang mga anak kaya kasakasama na nga niya. Nung madaanan ko nga kanina ay mga tulog na tulog. Meron nga pala ako lagi nakahanda dito tissue, pet wipes, alcohol at pee pads. Para in case na kailanganin ko ay hindi na kailangan pumunta pa sa loob ng bahay. Yung alcohol naman ay lagi kong ginagamit tuwing ako'y hahawak sa puppies, nag-alcohol muna ako ng aking mga kamay. May nakita nga akong pupo dito sa mga puppies kaya inalis ko, pero nung makita ni Summer ay ayan, nilinisan na nga niya ang kanyang mga puppies. After nga niyang malinisan ang kanyang mga puppies ay ayan, humiga na nga siya at ready na nga siyang magpainom ng gatas. Nilagyan ko nga lamang ng sapin yung hihigaan ng mga puppies at ayan nga, isa-isa ko na nga ang inilagay ang mga puppies. Inuna ko muna itong mga copper para hindi ako malito, para mamaya yung mga black naman ang ilalagay ko. Ayan nga, nilinisan pa nga ulit ni Summer. At dahil hindi pa nga sikip sila ay dinagdagan ko nga ng isang black at ayan nga, 5 na sila at itong natitira ay 3 na lang. After nga ng ilang minutong pag-inom nila ng gatas ay may mga bumitaw na kaya nga tinanggal ko na at inilagay ko na rin itong matitirang black. At kapag natapos na nga ang mga ito ay papasok na uli ako sa loob ng bahay at lalabas-labas na lamang ako para tingnan-tingnan sila.